Hi guys, Mami Park is here. So, it's been a while na hindi ako nagba-vlog kasi siguro there's no too much ano, no? Pero may nag-caught ng attention ko guys na pwede nating pag-usapan, no? So, makinig mabuti to inspire you, no? Ayan, nag-lipstick na ako para sa inyo. Nabagsak muna ang cellphone ko bago. <laughs> So, mag-shoutout tayo sa ating last vlog, no? Sa ating huling upload. And hi everyone! Ako talagang December na, no? Nagsisimula na ang mahabang gabi at malamig na panahon. No? Sa araw napakainit pero sa gabi malamig na. Eh, dito medyo dama, no? Sa inyo, kamusta kayo? So, in today's video ay pag-uusapan natin ang tanong ni, sa ibang vlog ko to niya kinoment. So, sabi ni Rowena Ramones, 9952, one month ago. <laughs> Wow, one month ngayon ko lang na ano, no? Kasi ano to eh, yung mga huling comments sa aking last vlog, ay sa aking last vlog, sa aking dating vlog na yung tungkol sa percentage ng pagpepresyo, no? So sabi ni Rowena, napakasimple lang ng tanong niya, masyado bang nakakapagod ang sari-sari store? So yan ay ating sasagutin at pagninilayan, ano? But syempre, shoutout muna kay Madiskarteng Bicolana. Sabi niya, basta vlog ni Mami, kahit gaano kahaba, sarap panoorin at pakinggan. Daming natututunan. Salamat uli, Mami, sa super shoutout para sa akin. Lakas talaga ng memory mo, Mami. Hoping makapag-open uli ako ng store soon, Mami. For now, isnood-nood muna ako sa mga vlog mo at ibang mga kasari. Love you, Mami. Ayan. So hopefully ay makapag-settle down na siya talaga at magkaroon na talaga siya ng pwesto na talagang masasabi niyang for long-term engagement sa business ng sari-sari store. Kasi pangarap din naman niya yan. And she tried for how many years? She tried din naman once in a while. Kaya lang talagang hindi nagkakaroon pa ng matagalang ano, commitment. Kasi nga, dati nag-ano yan sa subdivision, no? Na may mga nagreklamo kasi mga tanging mga asosasyon lang daw doon ang pupwedeng magsari-sari store, something like that. Dami niya pinag-anuhan, dumating pa sa punto na may mga baranggayan yata. Hindi naman sobrang ano, pero may anuhan pa ng tungkol sa mga HOA, something like that, no? Yung mga ganyan-ganyang issue. So anyway, shout out naman kay Sweetie Jubar. Ito, comeback OFW to dati, no? Umuwi ito pandemic time. At nung makauwi siya, hindi pa siya bumabalik ng abroad kasi nag-focus siya sa pagninegosyo ng sari-sari store at pag-aalaga ng mga baboy. Ah, Ma'am Sweetie, I know, right? <laughs> Tatandaan ko pa. Mga kasamahan namin yan, kasabayan sa pag-boom ng YouTube. And syempre, talagang nakakatuwa sa kanya ay maganda ang kinalabasan, no? So, hindi siya bumalik ng abroad, meaning nag-successful siya talaga, no? And then, Teresita Baron, 4944. Those times, guys, maliit pa ang tindahan ko. Itong si Mami Diskarteng Bicolana, Sweetie Jubar. Yung dati ko pang tindahan, mga ano ko na to,
Yelo nga po. Magkano po yelo?
Nagulat si ate sa'yo, be.
mga subscriber ko na, no? May nag-comment pa nga nung minsan eh.
Ano hanggang anong oras po kayo open?
Matagal na rin daw ko siyang subscriber. Actually, nung minsan nag-PM siya sa akin nang hihingi ng advice. Si Heber yata yun.
Ano po?
Alam ko si Heber eh.
Apat.
Sabi niya, Mami, matagal na akong
May ice cube ba yun?
Ice cube yan, te, di ba?
subscriber mo. Sabi niya,
Ice cube.
Dalawa na lang.
dati pa, nung sa dati ko pa daw store, at nung sexy pa daw ako. <laughs> Ngayon sexy na.
Ayan. Teresita Baron, always watching Mami Park. Lonzy Vlogs, lalo tong si Mama Lonzy, grabe to kung makasuporta sa mga kasari. No, wala akong masabi dito kay Mama Lonzy talaga. Ayan, sabi niya, galing Mami Park, nakakatuwa naman talagang love ka ng mga kalapit bahay mo dyan. More blessings po. Ay, hindi naman lahat.
Magkano po RGB?
<laughs> Meron pa ding hindi natutuwa. May ganun talaga, no? You cannot please everybody, no? Ang importante, majority.
Ako mag-Alfonso ako.
<laughs> Ayan.
At
Mama Neng's Vlog, watching.
Oh, wala lang dito doon.
Art, ano yun? Art Lawrence, si Baluka. Sabi niya, hi po Mami Park, magkano po yung patong nyo sa mga delata po? Naglalaro lang po sa 3 pesos to 7 pesos. 7 pesos po kapag ka malalaki and wala pong ahente. So, usually po 3 pesos lang po kapag sa mga sardinas, minsan 2.50, depende pa. So, ganun lang. Kapag ka fast moving. So, depende po.
apat.
Depende sa mga, tulad po dati, ang bentahan ko po ng Rose Bowl ay nasa 28.
Hindi ko apat pong piraso.
Gawa po kasi ng wala akong permis na ahente. Nang magkaroon ako ng permis na nagsusupply niyan, sinabay ko na lang din yan sa mga ibang regular na sardinas na 27. Yeah. So, next po ay si Alice Paya. Sabi niya, hi Mami Park, nakaka-addict ka po pag nakikita kita lagi kasi nakangiti ka.
Bili sa
Masayahin ka talaga, Mami, kaya aliw na aliw ako pag nanonood sa'yo. Napakarami kong natututunan sa'yo. Love you po. Ayan. Sabi naman ni Teresita kay Alice Paya, reply niya, Mami, palapit nang patapos ang pangatlong tindahan. Ayun. Lapit nang matapos ang aking pangatlong tindahan. Ayan, magkakaroon pala ng pangatlong tindahan si Teresita Baron. Congratulations, no?
Pwede na lang po.
Yan ang mga taong mga ano, di ba?
9 plus. Ito pa po.
Mga simple lang, no? Pero boom sa negosyo.
4 pesos po yung sukli.
So, kailangan ganyan tayo, no? Low profile lang. Ellen Pilar, thank you, Mami Park. Always watching, love you. Sunshine, si Sunshine Lakpin. Ang daming stocks. Magkano pong benta nyo ng Lucky 7, Mami Park? Thanks very much. So, sinagot ko na din yan doon sa ano. Hindi ko mababalikan yung ano eh, <laughs> yung ating puhunan. But usually talaga, kahit sabihin pang Argentina siya or mga corned beef, naglalaro lang po talaga sa 3 to 7 pesos. Pero pagka yung Argentina po na 260 ay nasa 5 pesos po, 4 pesos. Retail po. Kapag po bumili po ng ang kasari natin, binababaan po natin yan, no? Ayan, Ricky Añuevo, shout out po, Mami Park. Pagtanggap ang presyo, hindi ako bothered kasi hindi lahat ng tindahan dito ay nag-o-offer ng katulad ng nag-o-offer ang offer ko. Na kapag ka maramihan, halimbawa sa mga ties, 6 ties or sa mga items at ano, hindi basta nag-o-offer ng wholesale price or discounted. As is ang kanilang presyo. Meron nga po dito. Ang benta po niya ng Dell na 22 ml ay 8, no? Tapos sa akin 7. Tapos, siyempre, naubusan ako. Nung maubusan ako, si customer, si Tomer pumunta sa isang kasari. So, bumili siya ng 6. So, 48 ang kanyang binayaran. Wherein, kung ako ay may stocks at 6 ang binili niya, 32 lang po ang benta ko ng Dell. Pero alam naman natin, no, mga kasari, we are aware kung magkano ang puhunan ng Dell. But because here ay tanggapin siya na presyo, and because here is alam natin ang kalakaran sa merkado, so we can decide kung ano yung pwede nating ilaban na presyo na mura na, Mas pinamura pa pag mas marami, at higit sa lahat ay maganda tindera. Charot. <laughs> Hindi. May kita na tayo. Diba? So, ganun ang ginagawa ko. Kaya hindi basta lagi kong ginagamit ang price war kasi mas maraming times na hindi na siya kailangan gamitin kasi nga alam ko yung kalakaran ng presyo sa lugar namin, sa area namin. So, I know kung saan ako didiskarte na mas una akong pipiliin compare sa iba. So, kaya minsan may mga items ako na pag nauubusan ako ng items, nagrereklamo talaga si Tomer. No, dito ang madalas na reklamo, bakit ako wala? Bakit ako naubusan? Hindi dito madalas na reklamo ay yung mga kung ano-anong reklamo. <laughs> No? Ayan. So, kasi hindi rin naman ako masyado mapagpatol sa customer. Mapang-unawa ako pagdating sa customer. Sabi ko nga, biro ko nga kanina kay Daddy Park, mas mabait ako sa customer kaysa sa asawa. <laughs> Tsaka mga anak. <laughs> Tsaka tindera. Mas mabait ako sa customer kaysa sa mga ano, kaysa sa pamilya ko, <laughs> tsaka sa ano ko. <laughs> Funny, di ba? No? <laughs> Totoo yun. <laughs> Kasi pagka mga customer ang kausap ko, mas nawawala yung stress ko. Pag kausap ko ang mga anak ko, ang daddy part nyo, ang lola part nyo, puro ano, <laughs> na-stress ako. <laughs> Apakawalang hiya ni Mami Park, ano, na-stress sa pamilya. Ay naku, huwag kayong ano, magpaka-plastic. Siyempre, di ba? Alam naman natin yan na hindi sa pamilya wala namang perfect, no? Talaga talaga may mga kinaiinisan tayo. Eh lalo na ako, may ugali din akong pagkabossy at saka pag hindi nasunod yung gusto kong mangyari, nang gumigil talaga ako. <laughs> No? Kasi siguro kasi sa tagal ko na dito sa ganitong larangan, sales, no? Iba yung ating instinct, iba yung ating humor, iba yung ating common sense. So kaya kapag yung mga tao sa paligid natin, matagal na natin kasama, tapos matagal na rin silang na-involve sa negosyo, and they still not following the rules or the ano, naigigigil din tayo. Pipilit ba yung kanila ganun, no? But anyways, it's totally okay, it's totally fine. Ayan. Shout Ricky Añuevo, Roro Chen, and then JM Villanueva, sabi niya, nakakawala ka talaga ng stress, mami. Ako matagal na rin nagsasari-sari store. 3 decades na, pero nanonood pa rin ako ng vlog. O, eh ako, <laughs> magtatatlong taon pa lang. Yung talagang ganitong literal na negosyo, no? Ayan. Ang ganda pala yung ganitong background. Usually kasi background ko puro dito sa mga diaper at saka ano, ganitong background yung ano natin. Okay, shout out to Winnie, kay Winnie and kay Winnie, di ba? Ayan. So sumagot si Madiskarteng Bicolana kay JM Villanueva na nakakawala daw ng stress si Mami Park. <laughs> True po. Thank you. Maraming maraming salamat sa inyo. Na-appreciate niyo ang humor ni Mami Park. Anyways, wag na tayong magpaligoy-ligoy pa. Puntahan na natin ang talagang ating dapat talakayin. Okay? Ayan. Alam niyo po dati, meron akong vlog na bakit mas maganda ang sari-sari store business. Before kasi, guys, syempre yung na-experience ko sa negosyong sari-sari store is, ano yan, sinasabi ko dun sa vlog na yon na hindi mahigpit, Anytime pwede ka magsimula, right at your window, hawak mong oras mo, kung gusto mo magsara o hindi, nasa sayo, ganyan. Before yon, nakapag pala, maliit ang ating tindahan. So ang tanong, di ba, ng ating viewer na si Ma'am Rowena Ramones ay masyado bang nakakapagod ang sari-sari store? No. Even before naman, napapagod ako. But because those times, may mga choices ako sa buhay. At saka those times, yung konsepto ng tindahan ay maaga talagang nagsasara dun sa lugar na yon, no? And given the situation na ako ay nasa private residential apartment, so talagang to protect also our safety and security, I rather close the store ng mas maaga. At sinasanay ko ang mga tao doon na kahit sarado na ako at nakikita pa rin nilang nandun kami sa labas at kakatok sa gate, hindi ko basta pinagbibilhan. Hindi ako basta nagbebenta. Kasi sinasabi ko, sarado na po ako, sarado na po ako, hindi na po ako nagbebenta. No? So kasi ayokong ma-deprive yung oras ko na tapos na ang pagtitinda ko and then kayo, magmamadali kayo at kakatok kayo sa gate. So sinasanay ko sila ng gano'n. Nang sa gano'n ay, dahil tambayan ko yung tindahan before, so syempre, alam nila, handun lang ako at bukas pa. Eh, dahil doon ako nag-YouTube sa dati kong tindahan. Lahat ng mga parody ko, doon ko ginanap, doon ko nagawa, doon ko sinut, no? Dumating pa nga sa time na halos maghapon hanggang gabi, nagsarado ako para lang makashoot ako ng, ano ko, ng aking parody, no? Ganon ko siya na-enjoy. It is because those times, hindi ko siya bread and butter, at may choices ako sa buhay kung gusto ko magtinda or hindi. But nung dumating ako dito at nagkaroon ng mga pagsubok sa buhay at nagkaroon ako ng mga pangarap noon, mas pangarap at mas ano, mas na-inspired ako dito, pero mas napagod talaga ako. So, ganun pala yon guys. Pag lumalaki ka, dun mo madadama ang pagod. Doon talaga. No? So, ang sari-sari store, sa una, nakakapagod at nakaka-stress siya physically talaga. At actually, hanggang ano naman, hanggang sa lalong lumalaki, no? Kaya lang, iba't ibang level ng pagod at hirap ang dadanasin mo. So, depende iyan sa level din na nangyayari sa negosyong sari-sari store. So, sa kung maliit ka lang, eto kasi yan eh, depende din kasi yan sa tao ng sitwasyon ng isang tao na pumasok sa ganitong klase ng negosyo. So, dito natin binabase kung ikaw ba ay nanay, ikaw ba ay may regular job, and then ipababantayan mo lang. Actually, binlog ko din yan before, eh, no? So, <clears throat> ikaw ba yung tipong OFW, tapos pinabantayan mo lang sa family mo sa Pilipinas? Ikaw ba yung tipo ng single mother ka? Ikaw ba yung tipo ng taong binata ka, dalaga ka, at bago ka magdesisyon ng mas Yung talagang decision sa buhay na kung mag-a-abroad ka ba or mag-e-employed ka, ay nagtindahan ka muna. So, ang pagpasok sa sari-sari store business, no? Yan po ay depende sa kung ano ang status at situation ng isang tao, ng isang proprietor o ng entrepreneur na papasok sa negosyo, maliit man, malaki at hindi man sari-sari store. Kasi iba't iba din po ang level na ating mararanasan when it comes to self-readiness. Di po ba ang pagpasok sa pagsasari-sari store, pagnenegosyo, munting negosyo, ay may limang isinasangalang-alang bago natin pasukin. So, ang number 5 doon, last nun ay self-readiness. Kasama sa self-readiness ay ang ikaw ay ready na physically, spiritually, and emotionally, no? So, kaya po natin kino-consider yung mga yan kasi nga po, depende din po yan sa ating sitwasyon na bilang papasok sa pagnenegosyo. So, halimbawa, ikaw ay isang single mother at gagawin mo itong bread and butter, no? So, ibig sabihin, kung gagawin mong bread and butter ang isang negosyo, magfu-full time ka rito kasi dito mo kukuhanin ang ikabubuhay mo. So, same as sa iba din ng mga couple man yan or sino ka man na gagawin mong bread and butter ang negosyo eventually. So, syempre, dapat full time ka. So, mahirap siya in a way na dahil nasa iyo lahat ang pagsalo sa mga nangyayari. Unang-una, magmula doon sa pagsisimula, magmula sa planning, no, magmula sa organizing, implementing your plans, your rules and your regulations, magmula sa plan B mo, just in case when you are in trial and error method, at hanggang sa pagiging sa pagka ano yun, hanggang sa transition niya at hanggang sa pagiging successful niya talaga fully, no? Hanggang sa ma-reach niya yung pinaka the best niya. So, yan ay depende. Depende. Kasi meron naman pong mga negosyante na kahit mahirap physically sa ibang tao, sa kanila naman, sa iba naman, ay mahirap siya pero hindi mareklamo. Hindi nagrarant. No? May mga taong kahit nahihirapan, kung sulit naman yung hirap, umu-okay lang. Meron namang iba na nahihirapan kahit maganda ang kita, nagrereklamo pa din. So, it's always depends on the person, no? Pero in general speaking, mahirap siya talaga physically, no? Now, when it comes to leverage, no? Kapag ka naman nagle-leverage na, gaano kahirap? So, syempre, unang-una, mas mahirap naman siya when it comes to mental. Why? It is because you gaining more obligations and responsibilities. Kasi kung nagle-leverage ka na, gumaganda na talaga, when it comes to physical works, automatic, nagle-level up ka din or nag-improve din ang iyong ano, no? Ang iyong situation, like you're hiring na tindera, you're able na to get someone to do specific works, no? Kumukuha ka na ng boy. So, Also ay para mas mapadali, no? Para hindi ka na namimili, para mabawasan ang pag-alis mo, you gaining ng mga ahente na i-deliver na lang right at your store ang iyong mga paninda. So, yan, no? But when it comes to emotional or mental capacity or ability, diyan din nagkakatalo-talo kung mahirap o madali. Kasi may mga taong hindi kaya yung kanilang stresses. Hindi nila kayang magdala ng sitwasyon kapag may problema, may mga obligations na sa kanila parang ang bigat-bigat, pero sa iba na mga nag-successful or nagle-leverage na, nasa leverage na, ay normal siya, no? So, ang tanong, sa'yo ba, Mami Park, nasaan ka na na sitwasyon? Handun na ako sa sitwasyon na ang ano ko, ang mas more of ang aking stress, ang aking hirap ay mental and physical also kasi due to lack of manpower, 'di ba? And also syempre yung long time duty ng yung oras na kailangan nandito ako kasi dahil ito ang bread and butter namin, so handito rin ako time to time hangga't maaari, 'di ba? So hindi lang 'yon ang aking dinadanas, especially, no, syempre dun sa obligations, lalo na kapag may mga dues, no, may mga bayaran, may mga papeles na aasikasuhin, something like that, na importanteng importante. So, iba't iba ang ating hirap, depende rin sa na kung ano ang nararating na ng ating negosyo, no? But I can only say from the very beginning ng ating pagtitindahan, from the start up to finish, ang physical hindi nawawala ng hirap. Nababawasan lang ng konti, pero hindi nawawala. Kasi nga, kailangan na handun pa rin tayo sa ating physically, handun pa rin tayo sa negosyo, no? Hindi sapat yung passionate lang tayo sa ating negosyo. Kailangan nandun tayo physically present at syempre nakikita natin time to time ang operations kung paano nangyayari. At hindi yung inasa na lang natin sa ating mga tauhan at mabibigla na lang tayo, may mga underlying problems pala na nangyayari na, no? Hindi tayo aware kasi masyado lang tayong naging kampante. So it depends, no? Kaya ang pagpasok sa ganitong klase ng negosyo, no, masasabi ko sa lahat ng negosyo, masasabi ko na ang sari-sari store ang isa sa napakabigat na negosyong papasukin mo in a way na dito mo marami kang mas matututunan at yung patience at saka yung iyong persevere, yung pasensya mo, yung pagtsatsaga mo, dito masusubukan. At syempre, pinakaano na dyan ay yung diskarte. Kasi may mga negosyong hindi basta kailangan lagi ng diskarte. Kasi may mga niche ang negosyo din na kusang dumadating ang mga customers, kusang umaano. Ang sarap siguro, no, ang na problema na lang ng isang negosyo ay yung matugunan ang supplies ng kanilang mga customers, no? Like halimbawa, mga Unilever, Procter and Gamble, 'di ba? <laughs> Ano na lang yan eh, ang magiging problema na lang nila talaga sa totoo lang is ano, eh, yung mga multimillionaire, multi-billionaire businesses, ang magiging problema na lang yan, ano, yung kung paano sila hindi mape-penalty dahil hindi nila natugunan yung demand ng kanilang mga client. So, ganun, di ba? So, yung stress, it comes from our mental and emotional. So, kaya, nagkakaroon tayo ng ganyang problema na mas mabigat kapag nagle-leverage na tayo, pag nagle-level up na tayo, nagpupunta na tayo sa laging panibagong transition. Now, may iba, Mami Park, bakit naman kami nai-stress pero hindi naman kami nagle-level up, <laughs> di ba? Andun pa rin kami sa ano, andun pa rin kami sa baba. Ganun pa rin ang store, ganyan. Baka may magganyan sa inyo, may mag-react. Well, ito naman po ang masasabi ko, no? Ito naman ang masasabi ng Mami Park. So, hindi lamang sa sitwasyon, sa kung anong status mo at kung ano ang klase ng negosyo mo, yung salitang kung mahirap ba ang sari-sari store or ang small business. Kasi, yan ay depende din kasi sa abilidad mo, no? Kung gaano lang kababa o kataas ang abilidad mo, 'di ba? May mga businesses na nagsara kahit may potential yung negosyo. It is because yung naghawak ng negosyo ay hindi ganong ka-focus, hindi ganong kadiskarte. So, kung mapapanood man to ni ano no, ni 4S Vlogs, kasi alam ko yung story ng tindahan niya eh, kasi subscriber niya ako even before pa. So, ang story kasi ng unang tindahan nila nung hindi pa yan ganyan nagle-level up, nung yung bago niya hawakan is yan ay parang kamag-anak niya, tita niya yata, something like that, yung nag-handle. Tapos parang nagtatrabaho yata si 4S Vlog, meron siyang regular job and then nung mag-resign siya, then siya na yung naghawak. At nung hinawakan niya, naging maganda. Tapos pagdating sa profit sharing yata, yearly yata sila nagpa-profit sharing, parang ganun yung dating, no? Hindi exact, pero parang ganun yung dating. So, nung si 4S Vlog ang humawak ng business, nag-successful lalo, mas lalo, pasara na, alam ko pasara na dapat yun eh, na nahihinayangan siya. So, kaya nung siya na ang mag-handle, nag-boom, gumanda talaga yung flow, gumanda talaga. Kaya ang daming na-inspire kay 4S Vlogs, ang dami niya naging subscriber, ang dami talaga siyang naging kaibigan, ganyan, ganyan, ganyan. Ako, isa lang akong munting silent ano lang talaga niya before. Kasi, yun nga yung pangarap ko, yung katulad sa kanya before. But syempre, dahil nung time na yun, kahit kaya ko sana, dahil may pera-pera ako nun, hindi ko siya magawa. Kasi iba yun naman yung sitwasyon ko kasi before. Hindi hinihingi ng pagkakataon yung aking sitwasyon those times. Until such time na eto naman, nung dumating na to sa akin, na parang sa kanya din, na malaki na, ay hindi ko naman din akalaing dumating to nang hindi ko inaasahang pagkakataon. So, kumbaga ba guys, no?
Kumbaga ba, may mga tao kasi na pag humawak ng negosyo, magaang sa kanila. Nai-stress sila, pero hindi mo makikitaan sa kanila yung talagang rant ng rant, no? Yung ano ng ano. Pansinin nyo, si 4S Vlogs lang talaga ang nakita ko talagang vlogger na nagle-level up, na wala halos karant-rant sa buhay, <laughs> no? Na talaga, promise. Would you agree, guys? Sino ang subscriber ni 4S Vlog dito? Would you agree? Honestly speaking, I will say it na talaga to you guys. Crush ko talaga siya, kaya hindi kami talo. <laughs> Si 4S Vlog lang talaga. Kasi nung bago ako sa pagpasok ng YouTube world, ang una ko lang talagang sinubscribe na vlogger is siya at saka si Madam Duday. Si Duday kasi, kapatiran natin yan. Si Duday kasi, that those times, nagpupunta siya sa channel ko. Eh, natatawa ako sa kanya kasi nga, di ba, baklita nga si Duday. So, kaya ako nag-subscribe sa kanya. But before pa siya ang sinubscribe ko, si ano na ang sinubscribe ko talaga, si 4S Vlog. At alam niya ng mga luma ko pang <laughs> mga subscriber niya. Alam ko sila Mama Loncy, alam yan eh. I'm not so sure ha, pero alam ko, alam ng lahat yan. Si 4S Vlog. Kasi, ang natutuwa ako kasi sa kanya, may mga lesson siya doon na talagang same almost ng aking the way ako ay mag-think. Siguro kasi dahil ano din siya, may experiences and then marunong, may utak din, no? So, yun, eh di ba, yun yung mga gusto kong tao, <laughs> yung ano, yung kung saan ako matututo, no? So, pero hindi ako yung ano ha, ako silent ano niya ako talaga. Alam niya pero hindi niya alam kung gaano ko siya ina-admire, no? I don't know if alam niya talaga yun, pero alam ko alam niya, but not that's, hindi niya siguro akalain na yung pag-admire ko sa kanya ay yung kakaiba sa lahat ng mga vlogger na nakilala ko or na nakikita ko sa YouTube world. Ayun, no? So kaya ako, pagka-live siya, and sometimes nagtatanong ako, natutuwa ako kasi talagang yung mga sagot niya, talagang masasabi mo talaga na may laman, no? So, yun yung ano ko, yun yung aking reasons why kung bakit ako nag-subscribe sa kanya at kung bakit gusto ko siya as a vlogger, no? So, yun nga, balik tayo dun sa topic, parang tayo nawawala. May mga taong ganon na sa kanila, challenge ang mag-level up, mag-going to next transition, leverage, challenge sa kanila, but hindi mo sila makikitaan na yung tipong OA, ganon, yung tipong ano, hindi talaga, no? Kasi, paano ko, hindi ko ma-explain. <laughs> Basta yun, may mga taong ganon. So may mga tao naman na nagkaroon sa kanila ng opportunity, pero hindi sa kanila nag-success yung opportunity, no? Kasi yung kakayanan din, yung diskarte, yung prinsipyo, yung perseverance, at yung principles din na ina-apply sa negosyo. So kaya hindi nagsasuccessful or kaya naman ay hindi nagkakaroon ng growth, no? Or mabagal ang pag-grow. So, ganon. So, depende din sa tao, no? So, Mami Park, ang tanong lang naman kung nakakapagod, ang dami mong in-explain. Sinabi ko na, para at least naiintindihan nyo, lalo na kung ano ang kakayanan nyo, kung ano ang inyong kaya sa negosyo, no? Kasi maraming magsasabi talaga, madali lang magsari-sari store, mahirap magsari-sari store, ganito, ganyan, ganyan. Para di na kayo maligaw. Ang pinaka-key sa pagnenegosyo ng mga ganito, yung mga micro businesses, ang pinaka-key dyan, meron kayong alam. At kung hindi nyo naman masyadong alam na alam, willing kayong matuto at willing kayong makinig sa mas marunong sa inyo. Yon, no? Yun yung key ko dyan, sa totoo lang, no? Yan ang pinaka-key ko dyan. At syempre, yung mga nasasabi ko na ng mga nakaraang videos na kung papaano nyo i-handle ang negosyo at ang customers. Kasi napaka-importante ang pricing at customer service. Kaya iyan, tutukan nyo rin. So kaya si Mami Park noon, ang sabi ko din noon, nung ako, kahit noon pa, magfo-focus ako na gusto ko kung ako ay magba-vlog at nagle-learnings na nagagawa ko at the same time ang passion ko sa music, gusto ko din yung mga advices ko at mga tips and advices ko ay matutunan kasi ang focus ko ang mga momshi, no, ang mga nanay, mga lalo na mga single mother kasi I could relate, no? I could relate kasi nag-single mother ako, 'di ba? And then, syempre yung mga lumalaban sa buhay ng mga paano ba pag-abroad o pagiging business person o paano ba self-employed or employed, no? So, not all the time ay masasabi natin na ang business ay fit sa isang tao, no? But if you are interested to enter in this kind of business, panoorin mo ang mga video ng Mami Park, lalo na yung mga things to consider before entering into this business, no? Mga factors to consider why you entering into business or how you enter into business, no? So kaya kailangan matutunan nyo lahat 'yan, no? And then syempre, magkaroon kayo ng unique way ng diskarte. Kasi hindi naman din lahat ng diskarte na alam ko applicable sa lugar nyo, sa negosyo nyo. So it depends upon the situation. Only you can find out what is better, what is good to your business. Nakasalalay sa'yo dahil kahit makarinig ka ng napakaraming business advices, nasa iyo, nasa palad mo, nasa utak mo, nasa physical ability mo, kung papaano lalago ang negosyo mo. Laging sinasabi ng iba dyan, my business is my rules. Yes. Ang tanong, yung business mo ba at rules mo ba ay applicable pa sa'yo or sa kasalukuyang meron kang tindahan ngayon, kung ano ang sitwasyon, no? So, Yun lang. Yun lang yung gusto ko i-share for today's video at maraming maraming salamat sa panonood nyo at harinawa ay marami pa tayong pag-usapan at pagnilayan. May mga questions at may mga ano kayo, hinanaing kayo sa buhay. Our comment section down below is ano lang, andyan lang. Magsabi lang kayo, no? Magsabi lang kayo. So, yun lang. And lagi niyo tatandaan na araw-araw maging masaya sa pagtitinda. Kahit marami kayong pinagdadaanan, no? Maging masaya. Maging genuine kayong maging masaya dahil grateful kayo na meron pa rin kayong pinatatakbong negosyo, no? Iwasan ang maging mareklamo at rant ng rant, okay? So, yun lang. And thank you everyone. This is Mami Park and this is Team Park. Nagsasabing tindera is my proud career and I hope you too eventually will be proud that is your chosen career. <laughs> Bye. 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 <laughs>